Bilang madami na rin ang nagsisilabasan na kanilang beach resort photos kung saan isa na dyan si Geneva Cruz na kamakailan lamang ay binatikos, nakakawala ba ng respeto sa sarili kapag nakabikini o nagpapakahubadera ka na sa resort? Ayan. So nakakawala daw ba ng respeto sa sarili pag nakabikini o nagiging hubadera ka na sa resort?
Ayan. Oh, kasi parang pumalag dyan si Geneva, di ba?
Oo. Correct, oo.
Ayan, oh.
Ano ba yan?
<laughs>
Parang hirap nito, ah.
Ako nakakakuha ng respeto.
Ay, matatalino naman kayo, kaya
Oh.
Ayan, matatay naman kayo, matalino naman kayo, maybe ako.
kayang-kaya yan. Ay, pahinga ka dahil birthday mo.
Oh, pero ako no, dapat gusto ko no.
Ngay, ano, di ba?
Ah!
Ano sa akin?
No. Ang ganda pagka-blue.
Hmm.
Yes, tuloy ako, oh.
No.
Nakakawalan ba ng respeto sa sarili?
Dapat no. O, yan. Yun ako.
Ayan, di bang babae, konserbatibo ka, kayang-kaya mo idepensa yan.
Ah.
Di ba?
Pero ko yan, yun ako eh.
O, sa akin, no.
Gusto ko no. Yes.
Hindi naman nakakababa ng sarili, di ba? Pag nagpapasexy ka or nagbibikini ka sa resort.
Hmm.
Mas nakakahiya sa sarili mo kung nakagown ka.
Kung naka, oh, papunta mo.
Di ba? Kung balot na balot ka, ano to?
Oh.
Di ba nasa tamang lugar naman na pag sa resort at ipopost mo yan sa social media, okay lang yon.
Correct.
twenty twenty-four na. Dapat proud ka sa sarili mo na ano na iban, na ibida, ibida ang katawan mo, yung magandang, yung kaseksihan mo, di ba?
Nandun ang katawan. Ah, oo.
Kasi, di ba nga para pag nakita yan ng mga apo mo balang araw, ng mga no, ay, heto ang lola nyo nung araw, ang sexy-sexy, ang ganda-ganda ng katawan. Ganun.
Ganyan. Ikaw.
Ganon. Eto, di ba sabi natin pag may debate ito, not necessarily Geneva.
Mm-mm.
Di ba, in general, ito pangkalahatan.
Oo, pangkalahatan, oo. Oo.
Kasi minsan, di ba, kahit na ah, may asawa na or marami ng mga anak, importante pa rin, okay lang naman mag-two-piece, pero huwag naman masyadong masagwa. Kasi yung ibang nakikita kong mga photos talaga, not
Oo. Hindi naman si Geneva yan, ha, pangkalahatan.
Ah.
necessarily Geneva,
Ah.
Oo.
halos kita na talaga yung kuyukot at saka yung ano, yung hina, yung pisngi dun sa ano, sa
<laughs>
Likuran.
hindi, sa harapan mismo.
Okay.
Ah?
Na parang ano na, yung parang nakaganyan na, yung, oo, parang bumabakat na.
Parang bumabakat, ganon.
Ba't nagtutunagan kayo?
So, hindi, hindi.
Parang sumisilip, ganon.
Yes, parang sumisilip na talaga yung, hindi, yung parang
Ba't nagtutunagan ka sa magsalita?
Hindi.
sumisilip na yung guhit dito sa may bikini line na
Oo. Oo.
Hmm.
gano'n, parang umu-over na.
Ah, ah.
So, may mga ano, syempre, eh, ayaw natin na babastos tayo.
Wow.
'Di ba?
<laughs>
May mga kalalakihan talaga na pinagnanasaan talaga yung mga ganong larawan. Tapos may mga netizen na hindi makapagpigil, nakakapagsalita ng mga kabastusan na minsan below the belt na, 'di ba?
Wow. Okay.
So parang tapos nagagalit kapag ka, oy grabe naman ganyan, nagagalit kapag ka sinisitang ganon.
Wow. So nakakawala ba ng respeto sa sarili?
Nakakawala ng respeto din na hindi naman not necessarily, kumbaga naaapektuhan ka dahil nga ina, binabash ka, ano ba naman yan?
Wow.
Kitang-kita na yung ano, pisngi, yung ganon, na hindi naman kailangan maging ganon. Oo, nasa, nasa resort ka, okay lang magbikini. Siguro, ang sinasabi nila, wag naman over, kasi may mga nakita rin naman talaga ako na over-over.
Ganon.
Ganon, oo.
So anong pananaw mo dyan, friend Romel?
Pero para sa akin,
Oo.
Oh, si, ah.
Tama naman. Kapag ka nasa beach ka, alam mo, is, isusuot mo yun.
Ikaw na hirap na hirap ka na. <laughs>
<laughs> Isusuot mo yung ano, di ba?
Ang grabe paghihirap mo, ah.
Nasa beach ka, alam isusuot mo yung nakaganta mo si Friendship Roldan.
Oo, oo.
Siyempre, lalo kung meron ka namang katawan, flaunt it, sabi, if you have it, flaunt it. Magtupis ka kung talagang pagmamalaki mo ang dami mga artista.
Wow.
Tamo, si Geneva, to think na ano siya, may edad na pero sexy pa. Magtutupis siya, papakita ko sa buong mundo, sexy pa rin ako.
Wow.
Sa kabilang banda nga, yung sabi nga ni Friendship, parang nakakuha ng respeto. Kung ang suot mo naman talaga, kitang-kita na yung buong arits mo. Pisngi ng langit, yung kuyukot. Parang huwag naman ganun.
Wow.
Respeto na rin para sa sarili mo. Kasi may mga tendency na gano'n na nababastos ka. So, parehas kayo may point, mga friendship, di ba?
Mm.
So anyways, kayo mga classmates, ano po sa tingin nyo, di ba? Yon, dapat bang i...
Eh, ano, ayun na nga, dapat ba na ano, na parang oo,
Ititest natin ang galing sa una, ganon.
Oo.
correct, oo, iti
Yon, sa tingin nyo pa dapat ba, okay lang ba?
<laughs>
Nakakawala ba ng respeto sa sarili kapag naka-bikini o nagiging hubadera ka na sa resort?
Nakakawala ba ng respeto yung nag... Oh, kapag... Oo. Correct. Anong opinion mga classmates, di ba?
Correct, oo.
Ah,